Hello mga kalakbay! Ngayon ay isa na namang simpleng paglalakbay ang ating gagawin. Samahan niyo kaming pupunta sa isang tahimik at preskong lugar ng Alapo Adventure Camp.
Bago tayo makakapunta sa Alapo ay malalagpasan natin ang
Pagkatapos naming bumaba sa jeep, nagsimula na ang aming maikling paglalakad. Medyo pataas ang daan, pero sulit dahil ang paligid ay puno ng mga puno at sariwang hangin. Habang nagha-hike, ramdam namin ang ginhawa na dala ng kalikasan.
Hindi pa nga kami nakakarating sa eksaktong lokasyon pero makikita na ang mga puno na matataas na napapalibutan ng mga ulap, nakaka-relax na tignan pang kami ay naglalakad.
Sa wakas at nakarating na rin kami sa Alapo Adventure Camp. Pero bago tayo maglibot-libot, magbayad muna tayo ng entrance fee mga kalakbay. 50 pesos lang per person ang entrance dito. Sulit na sulit. Mayroon din silang cafe kung saan pwedeng bumili ng mainit na kape. Perfect para pampainit habang nag-enjoy sa malamig na simoy ng hangin.
Habang nakaupo kami nga dito mga kalakbay ay nag-e-enjoy talaga kaming nagkukwentuhan.
Pagkatapos naming magpahinga ng konti ay agad-agad kaming naglibot-libot at grabe mga kalakbay, napaka-relaxing at ang lamig sa pakiramdam.
Tahimik at payapang lugar na ito ay napapaligiran ng mga puno, may mga kubo at upuan kung saan pwedeng magpahinga at mag-relax. Ideal talaga ang ganitong spot para sa mga gustong makalayo sa ingay ng syudad, mag-unwind at maranasan ang simpleng buhay probinsya. Perfect din ito para sa mga mahilig mag-camping at mag-adventure.
Ang paglalakbay na ito ay hindi lang tungkol sa pagpunta sa isang lugar, kundi tungkol sa paghanap ng oras para huminga at magpahinga. Minsan, kailangan lang nating pakinggan ang kalikasan. Salamat sa pagsasama sa aming tahimik ngunit makabuluhang paglalakbay. Hanggang sa susunod na adventure.